Humingi na sorry sa amin. Gusto ko pa siya makasama eh. Kasi ngayon lang ako nagkaroon ng papa. Mabait po ako. Sana marinig niyo ako.
Ito, pipisilin mo ito, Chard.
Mas babait ako.
Yung ganito.
Mas babait.
Kung halimbawa nahihilo kayo, kahit anong masakit sa inyo sa katawan, ito lang ang pipisilin mo.
Gisingin niyo na sila kasi mahal na mahal ko si nanay at si papa niyo. Mahal ko sila.
Mawawala.
Naku, pag nagpisil yan,
Oo.
Yan, oh.
baka matadyak ako.
Yan, oh. Kasi ano ito eh. Yan, di ba matigas ito?
Hmm.
Kailangan babasagin yan. Kasi pag hindi binasag yan, wala. Yung katawan mo yan, mga lamig. Mga hinihilot ko nga rito, mga lalaki nga sumisigaw eh. Kasi talagang masakit ito.
Sakit nga, pero masarap.
Pero kung wala kang nararamdaman, kahit ganito, hindi masakit.
Ano? Wala.